Sige, payuhan mo siya, ate.
Hindi, tagal ko na po yung napayuhan.
Sige, para marinig ng mga ano natin, yung mga payo mo sa kanya.
Pag nakapanganak ka, mag-aral ka ulit. Yun, nandito naman si tita. Sa mag-alaga ng bata.
Mm.
Malapit lang naman yung school.
Mm.
Yun. Wala naman po akong masabi kasi yun na po yung desisyon nila.
Sa tingin mo, Ate Celine, ano yung kailangan ng isang tao para makamit niya yung ano, yung tagumpay ng buhay?
Una po sa lahat, yung ano, yung meron ka pong pagtitiwala sa Diyos.
Mm.
May takot ka.
Mm.
Yung pagiging masipag, matyaga, at maabilidad. Yun po.
Mm. Yun. Kumusta? Saan si Ate Celine? God bless.
Andun lang po.
Nakakatawa. May sakit pa rin.
Opo.
Hala, nakakalungkot naman.
Hindi po ako makakasama sa inyo, may exam po ako eh.
Anong oras exam mo?
Mamaya pong 1.
Kumusta siya kagabi? Linagnat pa kagabi?
Hindi ko po alam, hindi po kami magkasama.
Ano, may ano ka? May gagawin kayo? O sige, ingat ha.
Sige po. Sige po.
Galingan sa ano ha, pag-aaral. Morning.
Pasok po kayo. Ay,
Morning, ate. Ano, kumusta ka na?
medyo okay na po.
Hmm. Ay. Kuya Gus.
Kahapon wala kaming dalang. Para lumakas ka.
Oo. Si Bea po, nakita po niyo.
Hmm. Natanong ko nga doon eh, nag-alala na ako. But baka kailangan mong dalhin sa hospital.
Hindi na po. Liligo po ako bukas.
Ha?
Nagpaano po kasi ako gabi? Nagpapasma.
Napasma?
Nagpaano po ako, nagpagamot po ako kagabi.
Hmm. Hindi ka na mainit.
Hindi na po.
Ay, mainit ka pa rin, hindi na po.
Pero maano, pantay na po yung init ko. Hindi po kagaya nung nakaraan na yung paa ko po malamig tapos yung mga kamay ko malalamig.
Oo. O, kumain ka ng ano, prutas para lumakas ka. Yung ano kaya, orange. Sayang yung mga araw na hindi mo napapasok.
Oo nga po eh. Sinabi ko naman po sa mga ano, teacher doon.
Morning, ate. Saan si papa at mama mo?
Nandun po sila sa gawad.
<clears throat> Nagtatrabaho?
May pinuntahan.
Ah, yung mga bata na-miss ko eh.
Naghatid din po sila ng ano, baon ng mga bata.
Ah, oo kasi ano na no, magta-12 na yata eh. Pero mainit pa rin siya oh. Baka kailangan mo nang dalhin sa hospital.
Hindi po, okay na po ako.
Hindi kaya ano yan, iniisip ko naman madaming lamok dito, baka dengue.
Hindi naman po siguro.
Oh. Ay, may dala pala akong ano. Gumagamit ba kayo nito?
Ano po ba yan?
Ako, try mo. Isang box.
<laughs> Isang taon na. <laughs>
<laughs>
Pang isang taon po yan. Oo, gumagamit din po.
Mm.
<laughs>
O, tignan mo yung isa.
Oh. <laughs> Ikaw naman, di mo naman to kailangan. <laughs> Eh, buntis po siya eh.
Bakit? Hmm. Di ko nga napakita kay Ate Bea eh. Chinek nga kita doon. Wala pa rin pala siya, sabi ko.
Hindi naman po ako makauwi dun.
Hmm.
Pwede po akong umuwi dun, kaya lang po. Kung doon naman po ako makatambay na hindi ko naman po kayang pumasok.
Hmm. Tama. Anong inulam niyo?
Yung ano po, yung kanina po, ulam po namin, itlog.
Hmm. Dalawang tray yun. Mga gaano katagal yung uubusin yung dalawang tray. <laughs> Binilang ko ng dalawang tray na itlog at techram.
Pambaon po daw po ng mga bata.
Hmm. Anong luto? Pinirito? Laga?
Ano, pinarito po.
Hmm. Okay. Ang ano ko doon, papakin mo yun, maglaga ka.
<laughs>
Hindi ko na lang nabili, nakalimutan ko na.
Kabag ang aabutin.
Papalakas, para malakas yung katawan mo. Ano to pala? Ah, pinabili ni Tita Yamski to. Tita Yamski, thank you, Tita Yamski Ming.
Ay, yung sinasabi po niyo kahapon.
Yung nagbigay din ng ano, ng pera.
Pang isang taon po ito.
<laughs> Makakaano ka na kaya? Pero mainit ka, baka kailangan mo nga dalhin sa school. Baka kagabi, sa hospital.
School po.
Kagabi ba, uminit ka ulit? Ibig ko sabihin, mas masama yung pakiramdam.
Opo, kagabi po. Pero ano naman po, gawa naman po yun ng lamig.
Hmm.
Pero kanina naman po, pinagpawisan po ako nung ano, nung
Hmm.
Nung pasikat na po yung araw.
Oo, pagka pinagpapawisan, gumagaan yung ano, di ba?
Opo.
Sige na. Anong ano? Ayun, totoo. Maano yan, maasim.
Ano po ba yan? Ano po ba 'to?
Tikman mo. Pas tikman mo.
Paano po ba 'to?
Hindi niya pala alam yun.
Hindi nila alam yan.
<chuckles> Ikaw, gusto mo? Paano po ba 'to balatan?
Ate, oh. Si ate, hindi mo din alam yan?
Biyakin mo lang.
<laughs> Ano ba ito, bayabas?
Ah.
<laughs> Hindi, biyakin mo rin.
Sige.
Sarap yan.
Sige, tignan natin kung...
Hindi, tanggalin yung tampok.
Paano po ba 'to balatan?
Hindi naman binabalatan, biyakin mo lang.
Wait nga lang, Kuya Gus.
<chuckles> Hindi ko po matigas po kasi.
Ay, ganito. Ayan. Oh, kaTechRam, hindi man pala alam to. Oh, sige, yan mo. Hindi, wag mo nang ano. Konti, medyo wag mong ngunguyain yung buto, ha.
<laughs> Mabubuhayan ka Mabubuhayan ka dyan.
Maok.
<laughs> Maasim na matamis. No?
Yung buto, wag mong ngunguyain. Para siyang, yung santol, alam mo siya. Ayun. <laughs> Ay, isa pa, masasanay ka din. Oh, ikaw na mag-ano, try mo. Anong lasa?
Maasim po. Tagal na po ako hindi kumakain ng maasim.
Hmm.
Kaya hindi na po sanay yung bibig ko.
Nasanay ka sa nganga.
Hindi po. Dati po kumakain po ako ng maaasim.
Hmm. Hindi ganyan. Yan, pag ganyan.
Ganun po.
Para mas madali siyang...
Ito.
Hindi niya kaya.
Ay, mahina siya.
Kaya po.
Naka na, nahirapan siya.
Tama ni.
Oh. Hmm.
Pangmalakas po pala 'to.
Hmm.
Kaya baka gusto mo pa.
Pwede kahit isa-isa. Kanina kasi gusto ko lang...
<chuckles> Malulun ko po sana yung isang ano, yung malaking buto.
Hindi nila alam yung mangosteen. Eto, alam niyo panigurado to kasi...
Lansones.
Yan. Siyempre, alam niyo yung grapes. Yung saging, alam niyo yan, siyempre. Yung apple. Okay. Yung mangosteen lang. Ito, masarap ulamin to. Nag-uulam ka ng mangga? Hmm.
Isa pa.
Ito yung saging. Oh. Kainin mo ng kainin yan. Gusto ko maubos mo lahat yan, oh. Mm. Ito masarap din to.
Alam mo yan?
Ano po yan?
Ito alam panigurado to. Mga may ganito sa bundok eh. Yan. Pwede pong malaman ang pangalan nyo?
Angelica.
Ilan taon na po kayo?
19.
19. Bali magpinsan po kayo, di ba? Pinsan ba o pinsan?
Pinsan po.
Ilan taon ka nag...
Kapatid po yan ni Mark.
Hmm? Oo nga. Ilan taon ka nag-asawa, ate?
18.
Hmm. Ba't di ka nag-aral? Nag-asawa ka kagad. Pwedeng ano yung kwento ng buhay mo naman?
Dati po, nakapag ano po ba ako ng ano, grade 12.
Hmm.
Hindi ko lang po kinuha yung diploma ko.
Ah, tapos kang grade 12. Hmm, okay.
Kaya lang naman, kaya po hindi ko po yung kinuha.
Hmm.
Eh, <laughs> ano po kasi, na parang na ano ko na rin po na dapat po mag-asawa na lang po ako at na may makatulong po dun sa mga magulang.
Ah. Hindi mo na itinuloy yung pagka-college para makatulong kay mama at papa mo.
Hindi naman po ako yung balik yung asawa ko.
Yung makatulong.
Mm.
Hmm. Kasi yung asawa mo, pwedeng sama-samahan yung papa mo, no?
Mm.
Okay. Pero ano ba? Hindi mo ba pinangarap talaga ituloy yung pag-college?
Pinangarap ko naman po mag ano. Kaya lang po, nalayo nga po kami.
Hmm.
Nang may mapadala po kaming pera dito. May mga pambaon po yung mga bata.
Hmm. Bali, ilang taon ka na, ate?
19 po.
19, ano, kabata mo pa. Pero ilang taon na kayo nagsasama nung ano mo?
Wala po pong aduhan eh. Wala po pang 2 taon.
Hmm. Wala ka bang ano, yung parang pagsisisi na hindi mo natuloy yung pag-aaral mo?
Nung una po. Pero ngayon naman po ay wala.
Tanggap mo na. Ang una, sana pala tinuloy ko na, no?
Mm.
Kasi nakikita mo sila na tinuloy yung pagka-college nila.
Opo.
Pero hindi pa naman huli ang lahat no, Ate Celine.
Pag nakapanganak ka, pwede ka mag-aral ulit.
Sige, payuhan mo siya, ate.
Hindi, ang tagal ko na po yung napayuhan.
Sige, para marinig ng mga ano natin, yung mga payo mo sa kanya.
Pag nakapanganak ka, mag-aral ka ulit. Yun, nandito naman si tita. Siya mag-alaga ng bata.
Mm.
Hmm.
Malapit lang naman yung school.
Mm.
Yun. Wala naman po akong masabi kasi yun na po yung desisyon nila.
Mm.
Kasi po yung asawa po niya, bale pinsan ko din. Kasi po, yung nanay po
Mm. Paano yun? Magpipinsan?
hindi po. <laughs> Sila po, hindi po sila magpinsan.
Oo.
<laughs> Hindi na po sila magkasamaan. Yung asawa po niya, yung nanay po nun, ano, kapatid ng tatay ko.
Mm.
Kaya pinsang buo ko po yun.
Mm.
Tapos ito naman po, bale, yung tatay po niya, bale pinsan po ng nanay ko.
Mm.
Yun po.
Mm. Pero ang ganda ni ate, no? Huwag kang magalit, ha? Mas maganda siya.
Hindi po, okay lang po.
<laughs> Hindi, parehas kayo maganda. Pero parehas na parang native yung mukha niyo. Pero may
Maganda po siya.
<chuckles>
mga kanya-kanya silang ano. Iba yung ganda ng mga ano, kaTechRam, no? Saan mo nakilala yung ano mo?
Pumunta po kami sa pinag-anakan, sa kanila.
Sa kanila? Kasalanan mo pala eh.
<laughs> Hindi po ah. Hindi ko naman po sila inaya na, "Uy, tara tayo dun."
Paano manligaw yung isang dumagat?
<laughs> Kagaya lang.
Nagsusulatan.
<laughs>
Hindi, gusto ko lang malaman ate. Kasi pure na dumagat siya, di ba? Ikaw naman, half lang, di ba?
Half na po kumbaga.
Mm. Siya, purong dumagat din, ate. Gusto kong malaman talaga paano manligaw yung isang dumagat.
<chuckles> Nagpapadala lang po ng sulat mga
Ah, uso pa ngayon hanggang ngayon yun.
ay ngayon naman po ay hindi na po yung ano, kahit po sa mga kabataan po ngayon.
Mm.
Kasi may cellphone naman na po eh.
Ano, kinuha niya yung ano mo, Facebook mo, gano'n?
Hmm.
Hmm. May cellphone pala yung ano mo. Okey, sabagay ano. Wala nang ano ngayon sa gadget. Paano siya manligaw?
<chuckles> Wala po.
May paluhod-luhod pa. <chuckles>
<chuckles>
Hmm. Hello, kumusta ka na, gano'n?
Oh.
Siguro po mga lolo't lola na po namin yun.
Hmm.
Dati daw po, walang sulatan, yung panliligaw.
Hmm.
Wala pong sulat-sulatan na ganyan. Ang ginagamit lang po nila dahon.
Dahon. Paano yun? So, yung may pwede namang try magsulat dun eh, 'no?
Hindi po.
Paano?
Hindi po nila sinusulatan yun, iniiwan lang po nila sa daan. May mga ano po yun, alam na po ng bawat isa yung kahulugan ng ano.
Ah.
Maganda nga po yun, yung ano nila. Yun po ang kwento sa amin.
Hmm.
May mga kahulugan po kasi yung bawat ano, halimbawa po, alam po niyo yung pako?
Pako. Yung gano'n-gano'n.
Opo.
Mm.
Yun daw po ang ibig sabihin daw po nun, pangako.
Pangako, pako, oh, pwede. Oh, sige, ano pa ate?
<chuckles> 'Pag po yung ano, 'pag naman po yung kugon, kugon, alam po niyo kugon?
Hindi.
Yung kugon, kayo po, alam po niyo yun?
Hmm.
Ang ibig sabihin daw po nun, ano, tumutugon daw po o kaya sinasagot.
Pako, pangako. Kugon, tumutugon. Ah, sige, para alam ng mga kaTechRam natin.
Ayun lang po yung alam ko, hindi ko na po alam yung iba.
Akala ko naman napakahabang kwento.
<laughs> Hindi ko na po kasi alam yung iba.
Hmm.
Basta narinig ko lang yung ano nila, kwento-kwentuhan. Eh, pero ngayon po ay hindi na po yun uso.
Hmm. Pero kumusta ka sa pag-aaral mo nung grade 11 and 12? Kayang-kaya mo naman.
Hmm.
Sana pinagpatuloy mo pero nandiyan na yan. Di pa naman huli lahat, ate.
Hmm.
Ano lang, bata ka pa naman, marami pang pwede mangyari sa buhay mo. Habang may buhay,
May pag-asa.
ayan, may pag-asa. Nandiyan lagi naman ng ating Diyos eh. Minsan tayo na nga lang yung nakakalimot sa Kanya.
Hmm.
Pero nandiyan siya lagi. Sa tingin mo, Ate Celine, ano yung kailangan ng isang tao para makamit niya yung ano, yung tagumpay ng buhay?
Una po sa lahat, yung ano, yung meron ka pong pagtitiwala sa Diyos.
Hmm.
May takot ka.
Hmm.
Yung pagiging masipag, matiyaga at maabilidad. Yun po.
Hmm. Yun. Kasi yun nga eh, kung pray ka ng pray, wala kang sipag, mahirapan ka. Ngayon, kung kumbaga nakontento ka na sa ganitong buhay, tama na masaya kayo ng mag-asawa, pero kung nangarap ka na mas okay naman yung ganito eh. Ang mahalaga yung connection natin sa ating Diyos. Yung pagmamahal ninyong mag-asawa, yung sa mga anak niyo. Ang maganda kasi, nangangarap tayo mas maganda.
Yung mas maginhawa, yung buhay na hindi lang sa inyo, pati yung magiging binubuo niyong pamilya, magiging anak niyo. Sabi nga ni Ate Celine, paano gagaan yung buhay namin kung di siya mangangarap, papasok, tatapusin yung pagka-college? Para kahit papano, unti-unti mababawasan yung...
Kahirapan.
Kasi pagka nga nakatapos siya, nakapag-abroad siya, sabi niya, o nakapag-ano siya ng negosyo, gagaan yung...
Kahirapan.
Kaya hangga't maaga pa, gawin natin. Di pa naman huli lahat. Okay lang na ganyan. Kung eduk yung gusto mo, lahat ng mga materials na kailangan mo, na kay Ate Bea. Pwede mong hiramin yan. Pagka nakatapos siya, tutukan mo yung pagbabasa, pag-intindi doon sa inaaral ng ate. Di pa naman nahuli ang lahat, ate. Kahit ngayon, pwede kang magbasa-basa, mag-aral. No. Kung may kailangan ka, magsabi ka lang kay ate Celine, no? Tuloy mo yung pangarap mo. Kahit hindi na sa mga ka ano natin, yung katribo natin dito. Yung sa sarili mo lang at sa mga pamangkin mo. Malaking bagay yun. Kasi kung nasimulan mo sa'yo, mga pamangkin mo, unti-unti yun, kakalat naman yun eh. Unti-unti giginhawa yung buhay natin. Tama ba yun, Ate Celine?
Opo.
Sa tagal na natin nagsasama, Ate Celine, may gusto lang akong itanong sa'yo. Ano yung parang napagtatanto-tanto mo sa buhay?
Yung wag pong sayangin yung ano, lahat ng opportunities na dumarating sa buhay namin. Yun po. Yung mga kagaya po niyong mababait. Lalo na po ngayon na nagkaroon po ako ng ano, yung ano po ba yun? Idolo. <chuckles> Opo. Kayo po ang idolo ko. Kahit po malayo kami, nakakapunta po kayo sa amin.
Ano lang, pagka may kailangan ka ate, magsabi ka lang, no? O ano naman, bigas naman din yun, dalawang sakong bigas naman yun, dala namin kahapon. At groceries. Yung nakakatuwa yung mga pamangkin mo, no? Gatas ka, TechRam, tuwang-tuwa sila sa gatas lang. Paano, bukas kaya hindi ka pa okay?
Bukas po maliligo po ako ng ano.
Ah? Hindi pa rin siya. Masinot-sinot pa rin, no?
Yun yung bukas.
Tingnan mo.
Hindi, okay na yun.
Hindi pa siya okay talaga.
Oh, iwan na natin to. Baka meron kang may mga ano dito. Iuwi na namin yun sa dorm nyo. Ah, may mga ano din ako kasi na dalang mga gamit na bagong gaya ng lutuan.
Opo.
Mga kailangan doon. Ah, pagaling ha.
Opo.
Kumain ng marami, ubusin mo lahat to para gumaling ka na. Bukas makapasok ka na. Pagka hindi ka pa rin magaling bukas, magsabi kayo, pero try kong dumaan dito. Pagka hindi ka pa talaga magaling bukas, kailangan mo nang dalhin sa ano, hospital. Okay?
Opo.
Upo-upo ka dyan pag ano nun.
<laughs>
Ah, paalam ka muna dito.
Paalam po.
KaTechRam.
KaTechRam.
Ah, mag-bless ka. Masanay ka na nung magbe-bless. Oh, ate, para masanay nung nagbe-bless. Ayun. Hello! Kamusta? Hello, Nay. Ay, si ate pala to. Wala ko si nanay. Ayun. Ayun. Oh, kain na kayo ng ano.
Nagdewan sa mandi ako ay bida.
Grabe, no? Tignan niyo naman yung mga bata.
Suot ako yung soko.
Talagang gustong maka, ano. Sige, kain kayo.
Oo, amo.
Mm.
Ay, nadi.
Ito po yung panganay nila KaTechRam na sinasabi kong yung ganda niya pang ano, pang model.
Ay, apo. <laughs> Ng model.
Mm.
Mhm.
Tapos ang mahirap, wala palang pasok.
Nakakataba ng puso.
Mm.
Mm.
Ligiin mo man ni o ami isini tami kulukanin ko eh.
Anting mo gani.
Yun po yung panganay nila Kuya Mark KaTechRam. Pangalan niyo ate?
Jonalyn po.
Ilan taon na nga po kayo?
30 po.
30.
Opo.
Kayo po nakapag-aral ate?
Opo, hanggang 3 lang po.
Bakit?
Kasi po dati po, mahirap po ang buhay po dati.
Ah, ngayon mayaman na.
Ay, hindi naman po.
<laughs>
Kumbaga po, <laughs> ano lang po. Eh, oh, manina.
Mm. Mm.
Kumbaga po ngayon, medyo okay-okay naman po.
Mm. Ah, ay pumasok yung mga lansones sa baba. Ayun. Oh, makain nila. Ilan po anak niyo?
Ano po, panglima po yung maliit.
Ha?
<laughs>
Tatlong anakan lang po kasi yun.
Bakit?
Kasi nga po yung isa kambal.
Ito po kasi, kambal po.
Ah, may kambal siya.
Ah, nasaan po yung panganay?
Ay, nasa school po, babae po.
Hmm. Ilang taon po yung panganay niyo?
Ano po, 11.
Ibig pong sabihin kabata yung nag-asawa?
Ano po, 18.
Ah, medyo ano naman ho pala. Si ate, 18 din? Ba't pinili niyo pong mag-asawa ng ganong edad?
Ay, <laughs> ewan ko po. <laughs> Medyo medyo tumibok lang po siguro yung puso kaya gano'n.
Smiling face siya. <laughs>
<laughs>
Hmm. Kung maibabalik niyo ho yung panahon, ano yung gusto niyong gawin na hindi niyo nagawa?
Hindi ba ako mag-aasawa? <laughs> Para po bang parang naiisip ko po ano po, mahirap po yung may pamilya kasi po hindi ka makalakad, makapunta sa gusto mong puntahan.
Mhm. Mm. Hmm.
Hmm.
Eh, paano po? May pupuntahan pa ho kami. Oh, sige na ate ha. Ano, babalik po kami dito para kay Kuya Mark ha.
Opo.
Sige po, thank you po. Tara, Kuya Gus.